Init. Sarap magpalamig. Kaso gutom na rin ako eh. Anong pwedeng gawin? Uy! Kuya! Ice candy yan?
Bobo ka ba? Nakasulat na eh.
<laughs> So ngayong umaga, pre, titikim tayo ng mga ice candy, mga unusual flavor. Kasi nakakaumay na yung mga ano eh, mga ube, mga chocolate. Usual na yan eh.
Oh, gusto ko yan.
Try tayong kakaiba.
Ayoko nga ng mga medyo matamis eh. Diabetic ako eh.
Nainitan ka kamo, gusto mo magpalamig, pero gutom ka.
Mm. Oh, baka may solusyon ka doon, Brad. Gusto ko sabay-sabay na, sayang yung oras ko eh.
Siyempre, eto. Meron tayo dito. Ito ang Coffee Pandesal Ice Candy.
Ah, sayang nga ang oras ko.
Almusal!
Oh.
Nagkape ka na, may pandesal ka na.
Ayun nga, sinasayang mo nga yung oras ko eh.
Ayun.
Ano to?
Tikman natin, malay mo. Ayun oh, kita mo yung mga pandesal bits yan oh. Masarap to. Medyo ano po, may sabaw-sabaw pa.
<laughs> Tignan mo. Challenge nga. Pagbukas pa lang eh.
Sarap. Uy!
Pwede.
Pwede.
Pwede. Di ba? Di pa ako maghuhugas ng kutsara, baso.
<laughs> Ang sarap. Masarap.
Hindi ko lang mabuksan.
Kagunting.
<laughs> Yan!
Yan.
Oh.
Ano?
<laughs>
Kagatin mo.
Napili mo pa yung mabilis mangilo, ha? <laughs>
<laughs>
Ang sarap.
Para siyang tinapay lang na sinawsaw mo sa kape. Tapos kinain mo, di ba lalambot na siya?
Alam mo,
Parang ganun lang eh.
Brad, nostalgic to sa akin kasi sa bahay, yung ate ko, lagi nagmamadali yun. Titimpla siya ng kape, tinapay, iaalis na siya. Naiiwan niya, nilalagay sa ref. Parang ganito yun. Pinagkaiba lang, men, sa amin, tinatapon namin yun eh. Ito, pinakain mo.
Oo, ito masarap. Di ba? May tinatapon.
<laughs>
Ang sarap-sarap oh. Kayo pa ang pagkakitaan to. Di ba?
Makukulong ka dito. <laughs>
<laughs>
Eh, masarap naman. Masarap naman to.
Masarap siya.
Kung maibebenta mo to, mabebenta mo naman to. Marami pa naman sira ulo sa mundo. Mm-hmm.
Para siyang may malambot na tinapay na sinawsaw sa kape.
Kung anong na-imagine mong lasa, yun siya.
Yun na yun. So, coffee with Pandesal Bits Ice Candy. Ice to!
Ay, to.
Eto naman, men, next natin. Masarap din to.
Hindi ako naniniwala sa'yo.
Ice candy. You know. Yan, pakilapag naman dyan ang ating next ice candy.
Ay, lumaki yung...
Popcorn po. You know.
Sabi na eh.
Meron tayong crab and corn soup ice candy.
Malay mo, di ba uso naman ngayon yung cold soup? Uso na yun eh. Hindi na lagi mainit yung soup.
Alam mo,
Soup muna tayo bago tayo mag main course.
pag nalaman ng nanay ko to, sana nagpatato na lang ako. Di pa sila nagalit. Ang ginagawa mo? Oh?
Yun oh. Mm. Sarap oh. Madali siyang buksan no pag ano.
Parang mas magagalit pa yung nanay ko dito. Ma.
Mm. Mais na mais. Lasa naman siyang gano'n. <laughs> Crab and corn soup nga. Ah, may mais. <laughs> Knorr, crab and corn, ice candy. Baka naman. Ano masasabi mo pare?
Parang yung una <laughs> natin tinikman, kung anong nasa isip nyo, yun din talaga yung lasa niya. <laughs> Walang bago. Para ka lang nagluto ng soup, pinarep mo, tas pinalo sa'yo ng mama mo nung tumigas.
Pero,
Ganun. Ano siya, edible naman, pero di mo pipiliin. Sa pang-apat na kagat naman, ganun pa rin eh. Ala talaga.
straight to the point lang, no? Malamig na crab and corn soup.
Kumbaga, no effect yung pagiging malamig dun sa lasa.
Nagyelo.
Kung anong lasa ng mainit, yun din yung lasa ng malamig.
Makakain mo siya na maayos pag mainit. Pag yan try. <laughs>
Binibigyan ko ng pag-asa yung bawat pagkain eh. Ito wala eh. <laughs>
Di mo na talaga gagawin eh, no?
Di na. Nangilo lang ako. Di pa ako nasarapan.
So, crab and corn ice candy. Ice no.
Ice no. No.
No. Alright, eto men. Bibigyan na kita ng masarap.
Hindi pa rin ako naniniwala.
<laughs> Sarap tong next natin. You know. Kaya, bigyan mo pa kami ng dalawa. Ano pang ibang flavor dyan? You know. Uy.
Medyo maganda na yung kulay nito ah.
Eto, maganda. You know, nakikita mo ba yan? Creamy macaroni spaghetti. Mm.
Parang pwede kasi usually nakarep naman yung mga ganyan eh.
Oh. Actually, yung spaghetti, macaroni or yung normal na spaghetti, mas trip ko siyang kainin kapag yung na-ref na.
Lamig. Ay, yung tinataga.
Oh, hindi siya frozen. Yung medyo malamig na.
Okay. Okay.
Ah.
Ay, kasi ito parang sobra ng tigas eh.
Ako, medyo malambot na naman. Parang hirap. Uy, yun.
Sarap. Tamis.
Mm.
Masarap. <laughs> Masarap.
Masarap siya. Sarap din yung sauce na. Yung sauce, medyo tinamisan ko yung sauce nito eh. Pero ang nagiging pangit lang sa kanya is yung texture ng frozen na macaroni. Diba?
Ako kasi,
Yun lang yung pangit nguyain.
di ako fan ng malalamig na pagkain. Tsaka sobrang init. Pero ito naman eh, pwede, pwede, pwede.
Okay siya.
Kasi, kunyari, lasagna, di ba eh, nire-ref siya, served cold minsan, almost same naman sa ganito.
Mm. Diba?
Kaya laban din. Kaya ang nagpalaban talaga dito, matamis kasi siya.
Mm.
Pwedeng dessert. Pwede, pwede.
Yeah, actually. Pero kung tingin mo kung ano, kung Italian sauce, parang hindi na.
Parang kung maasim to, hindi. Kasi isipin mo, panis eh.
Maasim na. Ah. <laughs> Okay siya. Okay siya para sa akin.
Huwag natin pabayin ito, masarap naman talaga. <laughs>
<laughs> Nangingilo ka na.
Nangingilo na ako.
Creamy macaroni spaghetti ice candy. Ice
Ice to.
So next natin, since nasarapan ka doon sa macaroni.
So far, nakakadalawa na tayong okay ah.
Okay.
Ice candy kayo
You know, bigyan mo pa kami ng dalawa, boss.
Baka malasing kayo sa ice candy ko ah. Ito, cereal.
Ayun oh, cereal.
Dito ka lang ba umiikot?
Oo eh. Ay, kayo lang yung ano ko eh. Kayo lang yung ko eh.
Ay, boss bumibili.
Tayo lang ba?
Yun oh.
Magsara ka na.
Milo cereal ice candy. Ayun oh.
Milo cereal.
Kitang-kita mo yung ano.
Ah, okay.
Diba? Yung bilog-bilog na cereal.
Ito naman sure tayo sa kalalabasan nito. Okay to. Pero, gaano ka okay?
You know.
Yan.
Kitang-kita mo yung Milo Bits. Oh. Milo cereal bits. Ang tabang. <laughs> Bakit ang tabang?
Wala na. <laughs> Hindi. Baka yung parte lang yung matabang. Yung sa dito matamis. Di na nahalo.
Di nahalo. Okay, tignan ko sa kabila.
Sarap. Sarap.
Tama ka nga. Dapat pala, matabang siya dito, dito siya matamis. Dapat buo. Dapat pala ganun siya.
Nothing unusual kasi nga naman, pinalamig mo lang yung dessert. And nothing goes wrong kung ang dessert man naman ay malamig. Kung anong nasa isip mong lasa, yun din siya.
Alam mo ba na-imagine ko dito?
Kaso ang pangit ng hugis. <laughs>
Na-imagine ko dito sa malambot na cereal.
Dog food. <laughs> Nagtataka ako ba't pinili mo yung sayo eh. Baka iba tong akin eh. Kaya pala may pedigree sa basurahan. Wala man kayo aso. <laughs> Sarap ah.
Okay naman siya, pero hindi ko na siya gagawin ulit.
Kasi tinimpla mo na rin eh. Kainin mo na. Pinatigas mo pa. <laughs> Nahirapan mo pa ako.
<laughs> Sino ba? Ba't ako? Ayun na yun yung tindero. Hoy!
Ang lakas naman ng rep nyo.
<laughs> Hindi mo pa kinain, no?
<laughs> Grabe yung rep nyo ah.
<laughs> Ganado summer eh. <laughs> Pasikat ka, boy.
<laughs> Masyado kang mayabang.
Cereal, ice candy, ice
Ice to.
Talaga? Gusto mo yan?
Lakas naman tama mo. <laughs> Kung ano na nilalagay mo eh. Ngayon, dito ka pa nag-no, eh, dessert talaga to. Pwede talaga to.
Ano? Kamusta? Okay pa? Uy, ito na naman, oh.
Boss, champurado, boss! Baka gusto nyo naman champurado naman.
Sige, merienda na.
Dito ka na eh. Wala may ibang bibili.
Champurado.
Kami lang eh.
Kaso nga lang, mali, ice candy nga lang siya.
Ayun.
Okay na yan, okay na yan.
Ice candy lahat ah. <laughs> Nasa taas pa yung gatas ah.
Ano hahaluin yan?
Champurado. Ayaw, ang tigas eh.
Tunog unan eh. <laughs>
Paano to? <clears throat> Boss, paano to?
Tingnan mo.
Kailangan mo muna ubusin yung champurado bago ka makarating sa gatas.
Ato Brad, pansin mo di kami nagbabayad. Wala kasing kwenta yung mga binibigay mo eh. <laughs> Oh.
Ah, dito tayo mag-umpisa. Ah, naguntingin ko yung sa'yo.
Guntingin mo yung akin.
Ah, guntingin mo yung akin.
<laughs>
Yan. Dandahan lang ah.
Tingin mo pa.
German cat.
Ah!
Yeah.
Bigla ako.
Oh.
Champurado. Ice candy. You know.
Problema ngayon, paano mo kakainin yung nasa ilalim? Uubusin ko pa yung gatas. Lakas ng tama mo eh.
Sarap ng gatas. <laughs>
<laughs> Teka lang, paano?
Dito sa gilid.
Kailangan niya. Naalala ko yung aso namin eh. <laughs>
Pwede. Masarap.
Pero lahat naman tayo may experience kumain ng malamig na champurado pero hindi frozen.
Hindi mo siya kagatin. May gatas sa may champurado.
Alat na, hinawakan mo.
<laughs> Tumama eh.
Eh, ina pa naman ako sa sangilo. Hindi mo mabinili ng Sensodyne. <laughs>
Sensodyne. Baka naman.
Baka naman. <laughs> Not bad.
Not bad.
Pwede. Pwede naman siya, no, as an experience lang, pero puta, di ka bibili nito.
Parang mas masarap to kung ube champurado.
Mas maganda to kung huwag ka nang mag-isip masyado.
No?
<laughs> Hayaan mo na. Ako nang bahala sa pag-iisip.
So, champurado, ice candy, ice to.
Ayos to. Ganun-ganun eh. Hirap. Okay yung lasa, aso. Ang hirap kainin eh. Kaya, okay na to. <laughs>
Nagutom ako sa mga pinagtitik.
Ah, ngingilo na ako eh.
Nagkakakain natin eh.
Boss,
<laughs>
Oy!
beef steak.
Beef steak. O, sakto. Gutom na.
Oh, kumain na lang tayo.
Sige.
Hindi na maganda yung nangingilo lang ako eh.
Kain tayo. Dalawa.
Boss. Beef steak.
Oh.
Ice candy na beef steak.
Ice candy. Beef steak. Beef steak. Ice candy.
Ganyan ang kulay niyan.
Baka may frozen kanin ka din dyan. Wala! Try natin to. Baka try ng iba eh.
Sigurado ka, Brad?
Oo.
Makain ka ng matigas na sebo?
<laughs> Sebo ba to? Sabaw naman to.
Okay naman yung amoy.
Okay.
So, baka pwedeng doon na lang.
Masarap yung amoy ah.
At huwag na natin tikman.
Ice to. Tignan mo. Ayun o. Ilalabas mo muna yan. Siyempre, yan o. Tapos, pipili ka dun sa may karne. Ito oh. Ayan o, mga karne yan eh.
Ang sarap pa. Lakihan mo yung kagat.
A perfect bite.
Lakihan mo.
Sarap! Lasang blade!
Pwede to. Init muna natin.
Inumin ng sopa.
Masarap yung ano eh.
Kung lasa at lasa lang ng sabaw at saka no, laban naman siya.
Ulam eh.
Pero hindi mo marirecommend to.
Pwede to, init mo muna.
Hindi talaga obra.
Tapos, pahing kanin.
Masarap siya, lasa lang. Pero the way you eat, yung experience of eating, talagang hindi. Ang tigas.
Ha?
Diba? Kaya nga may microwave eh.
Oo, buong karne yan. Kita mo ba yan?
Sulit.
Karne yan, boy.
Let's see. Kung <laughs> hindi talaga. Hindi talaga. Hindi talaga.
Feeling mo, kung chilled lang siya.
Kung chilled may pag-asa kasi paparisan mo lang ng mainit na kanin. Eto kahit iba.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Ba't mo paparisan sa mainit na kanin? <laughs> Hindi pinainit mo rin.
Eh kasi, si Raulo lang kakain nito eh. Baka ayawan ng aso ko to eh. <laughs> Tapos pinapakain mo sa akin. Verdict ka na, wala na to. Ang sago eh. Sa mga kutob ko, parang may masasama pa. <laughs> Okay. Ano to?
Bistek Ice Candy. Ice no.
Ayos na.
<laughs> Ito na naman si Kuya. Ano yan kaya?
Ano, kamusta ang mga ano ko sa inyo, mga ano, ice candy?
Sarap.
Wala ka ba napapansin?
Patis.
Ito yung patis.
Patis. Parang ngayon lang nakakita ng may ice box tas patis.
Meron ako dito, sinipap eh.
May dala. Sinipap.
Sinipap.
Ito oh, sinigang na popsicle.
Ano?
Sinigang na popsicle.
Popsicle. Baka may tinda rin Golden Eagle.
Wala eh.
<laughs> Wala.
Masarap yan, try nyo sa patis.
Wala.
Wala, try nyo nga sa patis yan, masarap yan. Popsicle yan, popsicle.
Ayos. Buo-buo pa yung karne. Uy, gusto ko to. May taba-taba pa.
Popsicle pala.
<laughs> Uy, patis.
Talaga may patis. Eh pag nilagyan ko yan, tatagas lang yung patis sa tigas eh.
Meron tayong sinigang. Popsicle. <laughs> You know, kitang-kita mo yung karne, oh. Parang ano to.
Okay. Laban.
Laban to, men, feeling ko.
Buti walang Facebook yung magulang ko.
Feeling ko, ah.
<laughs>
Uy. Ayun, oh.
Oh. Puta, parang ayoko tuloy tikman.
Hindi. <clears throat> Medyo maasim siya. Nasa mid lang ako. <clears throat> Okay.
Bago ka.
Sarap. Hindi siya masama. <clears throat> Sobrang sama niya. <laughs> Hindi. <clears throat> Nabigla lang ako.
Ang sarap ha?
Sarap. Sarap siya. Tingnan ko pa.
Uy, tain na.
Isa pa.
Pwede tong bagong torture, ano ha? Torture device ha?
Ito, may karne.
Pag karne na, masarap.
Baka hindi lang masarap kasi
Ah nga.
Baka.
Baka kasi.
Baka wala lang patis.
Kailangan natin ng patis.
Hindi kailangan yan, dasal eh.
Ito. Ah, baka ng patis.
Mauna na ako.
Sige, mauna ka na.
Para laway ko yung dumikit.
Ito. Sarap?
Akala mo wala na ilalala? Meron pa.
Boss, ayun na itong patis mo. Hindi yata ito patis eh. Panis to. Sinipap, sinipap ka pa. Pangit ng trip.
Sinipap, sinipap. Pag sinapa kita dyan, ayaw. Ah.
Pangit ng asim.
Ano, may verdict pa ba to? Tapon mo na lang.
Sinipap.
Sinipap.
Sinigang na popsicle.
Big no, ice no.
Ice no.
Ice no pala.
Grabe si Kuya, no?
Galing!
<laughs> Galing.
Ang galing. Ang sinasabi sa'yo, hindi hadlang ang pagiging siraulo para mag-start ng business. Nagyabang pa. Naubos daw yung tinda niya.
Oy, boss!
Ay.
Ubos na yung
Ito pala mga
Ano kaya?
pasensya namin sa'yo eh.
suki. Pero masarap ba tinda ko? Masarap.
Masarap.
Sarap.
Malis ka na.
Andun lahat, oh.
<laughs>
<laughs> Ay, bossing, tuloy mo lang yung business mo.
Ganda, ganda ang business ko, no?
Sarap. Yung sinigang, damihan mo next time.
Popondohan kita. Pangpiyansa. <laughs>
And that's it for today. Salamat sa pag-like, pag-comment, at pag-share nitong video. My name is Jed.
My name is Lloydie. <laughs>